Aries, ngayong araw, may malaking oportunidad na darating para sa iyo na may kinalaman sa negosyo o pagkakakitaan. Magmasid ka sa mga pagkakataong darating dahil maaaring ito na ang simula ng tagumpay mo. Ngunit tandaan, huwag magmadali at suriing mabuti ang bawat hakbang bago magdesisyon. Sa pagtulong sa ibang tao, mahalaga ang pagiging maingat. Hindi lahat ng humihingi ng tulong ay may mabuting intensyon. Kung nais mong tumulong, siguraduhin alam mo ang kabuuang sitwasyon upang hindi ka magamit o mawalan. Para naman sa mga bagay na may kaugnayan sa iyong pamilya, lalo na sa iyong magulang, ngayon ang tamang panahon para ipakita ang iyong pagmamalasakit. Ang anumang simpleng gawaing makapagpapagaan ng kanilang buhay ay tiyak na magdadala ng kasiyahan hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Sa trabaho, maging mapanuri at mapanatag. Ang pagiging maingat sa bawat gawain ay magdadala sa iyo ng mas mataas na respeto mula sa iyong mga katrabaho at superior. Iwasan ang pagkakamali sa pamamagitan ng masusing pag-aayos sa lahat ng bagay. Tandaan, ang disiplina at tiyaga ay laging magbubunga ng tagumpay. Aries. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Number twenty-four, number seventeen, at number thirty. Kahulugan, ang color green ay simbolo ng paglago, kasaganahan, at kalikasan, na magdadala ng bagong oportunidad sa Aries. Ang color red ay nagbibigay ng lakas at tapang na kinakailangan upang harapin ang hamon ng araw. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa larangan ng negosyo at pakikipag-usap sa iba, lalo na sa mga numerong number seventeen at number thirty na nagtataglay ng enerhiyang nag-uudyok ng pagkilos. Taurus. Ngayong araw, kailangan mong mag-ingat sa mga kausap na maaaring magdulot ng gulo. Kung nararamdaman mong may negatibong enerhiya o maling intensyon ang taong kaharap mo, mas mabuting umiwas na lamang.
Huwag hayaan ang galit o maling diskusyon na makasira sa iyong araw, lalo na't gastos at alitan lamang ang magiging resulta nito. Sa mga proyekto o plano, huwag magmadaling sumabak. Pag-aralan mo muna ng mabuti ang mga detalye at siguraduhin handa ka sa mga posibilidad. Ang masusing pagsusuri at masusing pagpaplano ang magiging susi ng iyong tagumpay. Sa iyong tahanan, mahalaga ang pagpapakita ng pagiging maunawain. Kung may mga sitwasyon o di pagkakaunawaan, mas mabuting magbigay daan kaysa makipagtalo. Ang iyong malasakit ay magdudulot ng mas maayos at masayang samahan sa inyong pamilya. Pagdating naman sa usapin ng pag-ibig, iwasan ang pagiging mainitan ang ulo. Ang pagiging maunawain ay susi upang maiwasan ang tampuhan at mas mapalapit pa kayo sa isa't isa. Maglaan ng oras upang makinig sa damdamin ng iyong kapareha at magbigay ng suporta kung kinakailangan. Taurus. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color green. Number ten, number twenty-five, at number nine. Kahulugan, ang color white ay simbolo ng kapayapaan at kaliwanagan, na magpapadali sa iyong paggawa ng mga desisyon. Ang color green ay magdadala ng sigla at kasaganahan, lalo na sa mga transaksyon sa trabaho. Ang number ten ay nagbibigay ng balanse, habang ang number twenty-five ay nagpapahiwatig ng pag-usbong ng bagong oportunidad. Ang number nine naman ay nagpapalakas ng espiritual na pagkakaisa. Gemini, ngayong araw, mahalaga ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman. Kung may hinanakit ka sa isang kaibigan, huwag itong itago. Ang pagpapahayag ng iyong saloobin ay makatutulong upang maunawaan mo ang tunay nilang pagkatao at maiwasan ang pagbuo ng negatibong emosyon. Sa mga kasunduan o proyekto, mainam na ituloy ang mga plano. May mga bagong ideyang darating na maaaring magdala ng benepisyo sa iyo. Magtiwala sa iyong kakayahan at gamitin ang pagkakataon upang ipakita ang iyong galing at talino. Sa usaping pinansyal, okay lang na maglaan ng tulong para sa iyong kapatid o mahal sa buhay.
Ang pagbibigay ng suporta ay magpapabawas ng kanilang lungkot at magpapagaan ng kanilang dinadala. Ang pagiging mapagbigay ay hindi lamang nakakatulong sa iba kundi nagdadala rin ng kasiyahan sa iyong puso. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging mapagpasensya. Kahit may mga negatibong komento o balitang marinig, huwag magpadala sa emosyon. Ang iyong kalmadong disposisyon ang magbibigay sa iyo ng respeto mula sa iyong mga superior at katrabaho. Tandaan, ang pagiging kalmado at propesyonal ay palaging nagbubunga ng tagumpay. Gemini. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number twenty-five, number ten, at number twenty-nine. Kahulugan, ang color pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at pagkakaisa, habang ang color yellow ay nagbibigay ng enerhiya at optimismo. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa pakikipag-ugnayan at tagumpay sa personal na relasyon, lalo na sa mga proyektong nangangailangan ng malikhaing pag-iisip. Cancer. Ngayong araw, pinapaalala ng mga bituin na pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na nasa iyong isipan. Bigyan mo ng prioridad ang mga ideya o plano na matagal mo nang gustong simulan. Iwasan mo muna ang paghingi ng payo sa iba, dahil maaaring hindi ito tugma sa mga layunin mo. Makinig sa iyong sariling kumpiyansa at kakayahan, at siguruhing magtiwala ka sa sarili mong desisyon. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Pagdating sa pamilya, ang pagiging maunawain ang susi. Ang iyong pasensya at pagiging inspirasyon sa kanila ay makakatulong upang mapanatili ang magandang samahan. Kung may proyekto kayong pinagtutulungan, ipakita mo ang iyong suporta sa kanilang mga ideya habang nagbibigay ka rin ng praktikal na mungkahi. Sa trabaho, ang maingat na pagsasalita ang magiging pinakamabisang sandata mo. Ang paggamit ng tamang salita at tono ay magpapatingkad sa iyong pagiging propesyonal.
Dahil dito, mapapansin ka ng mga nakapaligid sa iyo, at magiging daan ito para sa mas magagandang oportunidad. Sa larangan ng pag-ibig, maging maingat sa bawat salitang binibitawan. Ang mabilisang reaksyon ay maaaring magdulot ng di pagkakaunawaan, kaya't mas mabuting piliin ang pagiging malambing at mahinahon. Ang iyong masuyong kilos ay magpapalalim ng inyong relasyon at magbibigay ng kasiyahan sa inyong dalawa, Cancer. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color red. Number twenty-one, number twenty-eight, at number thirty-six. Kahulugan, ang color silver ay nagpapalakas ng intuition at emosyonal na katatagan, habang ang color red ay magbibigay sa iyo ng lakas at determinasyon. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa mga personal na desisyon, lalo na ang number twenty-eight na nagpapahiwatig ng balanse at pagpapabuti sa buhay. Leo, ngayong araw, ang mga bituin ay nagbibigay ng payo na huwag kang mamili ng kakausapin. Buksan mo ang sarili mo sa lahat ng tao dahil may mga impormasyon kang makukuha na maaaring maging mahalaga sa iyong mga plano. Sa aspeto ng negosyo, ang pagiging palakaibigan at bukas sa bagong kaalaman ay magbibigay sa iyo ng benepisyo at magpapalawak ng iyong pananaw. Sa tahanan, mag-ingat sa pagsasalita. May mga miyembro ng pamilya na mas sensitibo ngayon kaysa sa karaniwan, kaya't ang pag-iingat sa tono at nilalaman ng iyong mga salita ay mahalaga upang mapanatili ang maayos na samahan. Ang pagiging mahinahon at maunawain ay magdadala ng kapayapaan sa inyong tahanan. Pagdating sa pera, mas makakabuti kung magtipid at iwasan ang labis na paggasta, lalo na kung para lang sa mga kaibigan. Subalit, maging bukas palad ka sa mga magulang at kapatid, dahil ang pagtulong sa kanila ay magdadala ng kasiyahan sa iyong puso at magpapalakas ng inyong relasyon. Sa trabaho, ang pagiging masinop at organisado ang magiging kalamangan mo. Planuhin ng mabuti ang mga gawain upang mas mabilis mong maabot ang iyong mga layunin. Ang pagiging mapanuri at maingat sa mga detalye ay magpapakita ng iyong kahusayan at dedikasyon.
Leo, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color red. Number fifteen, number twenty-nine, at number eleven. Kahulugan, ang color pink ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pakikipagkapwa, habang ang color red ay sumisimbolo ng lakas at tapang. Ang number fifteen ay magdadala ng swerte sa kalusugan, ang number twenty-nine ay magpapalakas ng tiwala sa sarili, at ang number eleven ay nagsasaad ng inspirasyon. Virgo, ngayong araw, pinapaalala ng mga bituin na huwag agad maniwala sa sinasabi ng mga bagong kakilala. Mahalaga ang masusing pag-aaral at pagninilay bago gumawa ng anumang aksyon. Ang pagiging maingat at mapanuri ay makakaiwas sa iyo sa mga posibleng aberya. Kung may mahal ka sa buhay na humihingi ng iyong suporta, sikapin mong samahan siya. Ang iyong presensya ay mahalaga para sa kanila at magpapakita ng iyong pagmamalasakit at pagkalinga. Sa pag-ibig, ang pagiging malambing at mapagmahal ay magpapalalim sa inyong samahan. Ipakita mo ang iyong pagmamahal sa mga simpleng kilos at salita na magpapasaya sa iyong kapareha. Ang iyong effort ay magdudulot ng mas masiglang relasyon. Pagdating sa pera, umiwas sa pakikipag-usap tungkol sa salapi sa mga kaibigan. Maaring hindi ito ang tamang panahon upang pag-usapan ang mga bagay na ito. Sa halip, mag-focus sa iyong sariling budget at tiyaking pinapahalagahan mo ang bawat sentimo. Ang pagiging masinop ngayon ay magdadala ng mas maayos na takbo ng iyong pananalapi. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color red. Number thirty-five, number twenty-eight, at number twenty-three. Kahulugan, ang color pink ay nagpapalakas ng pagmamahal at emosyonal na balanse, habang ang color red ay nagbibigay ng lakas at determinasyon. Ang number thirty-five ay nagdadala ng bagong oportunidad, ang number twenty-eight ay sumisimbolo ng tagumpay sa mga layunin, at ang number twenty-three ay nagpapahiwatig ng koneksyon sa pamilya.
Libra, ngayong araw, ang mga bituin ay nagbababala na maging maingat sa iyong trabaho. Bigyang pansin ang bawat dokumentong kailangan mong pirmahan o tapusin, dahil ang isang pagkakamali ay maaaring magdulot ng mas malaking problema at ikaw ang masisisi. Maglaan ng oras upang suriing mabuti ang mga detalye bago magdesisyon. Kung may deal o kasunduan kang kailangang gawin, kahit nararamdaman mong swerte ka ngayon, huwag maging kampante. Sikaping maging mapanuri at mag-ingat sa pagtulong sa iba. Tiyaking hindi ka malalagay sa alanganin dahil sa mga desisyon mo. Sa usapin ng pera, tandaan na laging may mga bagay na dapat unahin. Ang pamilya ang mas nararapat mong bigyan ng prioridad kaysa sa pakikisama sa iba. Ang iyong pagsuporta sa kanila ay magdadala ng kaligayahan at mas matatag na relasyon. Pagdating sa pag-ibig, mas mainam na makinig muna sa sinasabi ng iyong mahal. Bigyang halaga ang kanyang opinyon at damdamin. Ang pakikinig sa kanya ay magpapalalim ng inyong relasyon at magpapakita ng iyong pagmamalasakit. Libra. Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number twenty-four, number nineteen, at number eleven. Kahulugan, ang color green ay nagbibigay ng kasaganaan at balanse, habang ang color pink ay nagpapakita ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang number twenty-four ay nagdadala ng swerte sa trabaho, ang number nineteen ay sumisimbolo ng positibong pagbabago, at ang number eleven ay naglalaman ng espiritual na koneksyon. Scorpio. Ngayong araw, mahalaga ang maglaan ng oras upang muling suriin ang bawat kasunduan o deal na ginagawa mo, lalo na sa negosyo. Hindi ito ang tamang panahon para makipag-usap sa mga taong walang malinaw na layunin o direksyon. Ang pagiging maingat at mapanuri ay makakaiwas sa mga posibleng problema. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa tahanan, kung may pagkakataong magbigay ng suporta sa iyong pamilya, gawin mo ito ng bukal sa puso. Iwasan ang pagiging mainitan ang ulo, lalo na kung may maliit na hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging kalmado at maunawain ay magdadala ng mas magaan na atmosfera sa inyong tahanan.
Sa trabaho, mahalagang kontrolin ang emosyon. Ang pagiging kalmado at focus ay magbibigay sa iyo ng mas maayos na paggawa at mas mahusay na resulta. Ang pag-iwas sa galit o tensyon ay magpapataas ng iyong produktibidad. Pagdating sa pera, pag-aralan ng mabuti ang anumang plano mo tungkol sa investment. Bagamat may positibong potensyal na umunlad ang iyong sitwasyong pinansyal, kailangan mong maging maingat sa iyong mga hakbang. Ang tamang pagsusuri at pagpaplano ay magdadala sa iyo ng mas magandang oportunidad. Scorpio, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color pink. Number thirty-five, number eight, at number twenty-nine. Kahulugan, ang color yellow ay nagbibigay ng optimismo at lakas, habang ang color pink ay nagpapakita ng pagmamahal. Ang number thirty-five ay nagbibigay ng tagumpay sa mga bagong simula. Ang number eight ay nagpapahiwatig ng kayamanan, at ang number twenty-nine ay sumisimbolo ng balanseng relasyon. Sagittarius. Ngayong araw, ang mga bituin ay nagpapaalala na iwasan ang pagmamadali sa paggawa ng anumang kasunduan o deal, kahit pa ito ay kasama ang mga kamag-anak o kaibigan. Maglaan ng sapat na oras upang suriing mabuti ang bawat detalye. Ang pagiging maingat sa mga desisyon ay magdadala sa iyo ng mas magandang resulta at makakaiwas sa aberya. Pagdating sa pera, kung plano mong tumulong, unahin mo ang iyong mga magulang. Ang pagtulong sa kanila ngayong araw ay magdudulot ng mas maraming biyaya at kasaganaan sa iyong buhay. Ang kanilang pasasalamat ay magbibigay din sa iyo ng mas matibay na inspirasyon. Sa pagmamahalan, o aspeto ng pag-ibig at pamilya, masigla at puno ng kasiyahan ang araw na ito. Bigyang pansin ang oras na ginugugol mo kasama ang mga mahal sa buhay. Ang masayang samahan sa tahanan ay magpapalakas ng iyong relasyon sa kanila. Sa trabaho, huwag kang magpabaya o magpatumpik-tumpik sa iyong mga gawain. Kung masyado kang mabagal, may posibilidad na maunahan ka ng ibang kasamahan sa mga oportunidad sa pag-asenso. Sikaping maging maagap at mahusay sa lahat ng iyong ginagawa upang makuha mo ang mga tagumpay na nais mo.
Sagittarius. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color yellow. Number twenty-five, number eleven, at number thirty-six. Kahulugan, ang color blue ay nagbibigay ng kaliwanagan at kapanatagan, habang ang color yellow ay nagbibigay ng inspirasyon. Ang number twenty-five ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa komunikasyon, ang number eleven ay nagpapalakas ng intuition, at ang number thirty-six ay nagdadala ng kasaganaan. Capricorn. Ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw ay nagbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon sa iyong hinaharap. Kung may iniisip kang negosyo o proyekto, ito ang tamang panahon upang pag-isipan ng mabuti at magplano. Ang iyong mga ideya ay may potensyal na magdala ng malaking pagbabago sa iyong kabuhayan, kaya't maging maagap at maghanda sa mga oportunidad na darating. Pagdating naman sa pakikitungo sa ibang tao, mainam na umiwas muna sa mga hindi kapaki-pakinabang na samahan. Sa halip na magsayang ng oras sa walang direksyong usapan, ituon ang iyong atensyon sa mga bagay na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Pagdating sa pera, kung ikaw ay may ipon, huwag magdalawang isip na ibahagi ito sa iyong minamahal. Ang simpleng pagbibigay ay magdudulot ng mas matibay na pagsasama at inspirasyon sa inyong relasyon. Ang positibong enerhiya na dala ng pagbibigayan ay maaari ring magbigay sa iyo ng malinaw na direksyon para sa mas maraming oportunidad sa pagkakaperahan. Sa trabaho, pagiging masinop at maagap ang susi ngayong araw. Bigyang pansin ang mga detalye at siguraduhing maayos ang lahat ng aspeto ng iyong ginagawa. Ang pagiging maayos sa trabaho ay magbibigay ng mas matibay na pundasyon para sa iyong tagumpay. Capricorn. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color red. Number twenty-four, number nine, at number thirty-two. Kahulugan, ang color white ay nagpapakita ng kaliwanagan at kapayapaan, habang ang color red ay nagbibigay ng lakas. Ang number twenty-four ay nagpapahiwatig ng swerte sa negosyo, ang number nine ay simbolo ng espiritualidad, at ang number thirty-two ay sumisimbolo ng katatagan.
Aquarius. Ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ay may kinalaman sa iyong mga ugnayan sa iba. Kung ang kausap mo ay dominante at tila kontrolado ang usapan, mainam na umiwas sa kanila pansamantala. Ang ganitong sitwasyon ay maaaring magdulot ng pagkaubos ng iyong enerhiya at swerte, kaya't mas mabuti nang lumayo upang mapanatili ang iyong balanse at positibong pananaw. Pagdating sa trabaho, makisama lamang kung ang usapan ay may kinalaman sa gawain. Ngunit kapag ang usapan ay paligoy-ligoy at hindi produktibo, mainam na umiwas na upang hindi masayang ang iyong oras at lakas. Sa pagmamahalan o aspeto ng pag-ibig, ipakita ang iyong lamang at pagmamahal sa iyong kapareha. Ang simpleng yakap at pagpapakita ng init ng damdamin ay magdudulot ng kasiyahan at kasiglahan sa inyong relasyon. Ang paglalaan ng oras para sa minamahal ay magpapatibay ng inyong koneksyon. Sa tahanan, mag-ingat sa pagtanggap ng mga bisita, lalo na kung hindi mo sila lubos na kilala. Ang mga chismis at negatibong enerhiya na maaaring dala nila ay maaaring makasira sa iyong araw. Panatilihing pribado ang iyong personal na buhay at mag-focus sa mga bagay na nagbibigay ng kasiyahan sa iyong pamilya. Aquarius. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number twenty-five, number eleven, at number nine. Kahulugan, ang color pink ay nagpapalakas ng relasyon, habang ang color yellow ay nagbibigay ng lakas ng loob. Ang number twenty-five ay nagdadala ng swerte sa komunikasyon, ang number eleven ay nagpapalakas ng inspirasyon, at ang number nine ay nagpapahiwatig ng katuparan ng layunin. Pisces. Ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay nagpapahiwatig ng balanse. Ang iyong aura ay nasa tamang kalagayan para makipag-usap o magdesisyon sa mga bagay na may kinalaman sa trabaho o personal na layunin. Kung sa tingin mo ay nasa tamang landas ka, ituloy mo ito. Ngunit kung may alinlangan, maghintay ng mas malinaw na senyales bago gumawa ng hakbang. Sa tahanan, maging bukas sa pagbibigay ng payo o opinyon sa mga mahal sa buhay na humihingi ng iyong gabay. Ang iyong mga salita ay maaaring magbigay ng inspirasyon at magbigay ng tamang direksyon sa kanilang mga desisyon. Sa pera, ang pagtulong sa anak o kapamilya na may pamilya ay isang magandang hakbang ngayong araw.
Ang simpleng tulong ay maaaring magdulot ng kaginhawahan hindi lamang sa kanilang kalagayan kundi pati na rin sa kanilang kalusugan at emosyonal na estado. Sa trabaho, gawin ang mga bagay na nasa sistema at alinsunod sa iyong layunin. Ang pagiging natural at tapat sa iyong ginagawa ay magbubunga ng tagumpay at patuloy na asenso. Huwag pilitin ang sarili sa mga bagay na hindi mo nais. Ang pagpanatili sa tamang landas ay magdadala ng positibong resulta. Pisces, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color yellow. Number twenty-four, number thirty, at number eleven. Kahulugan, ang color blue ay nagbibigay ng kapanatagan at kaliwanagan, habang ang color yellow ay nagpapalakas ng kasiyahan at pagkamalikhain. Ang number twenty-four ay sumisimbolo ng balanse, ang number thirty ay nagdadala ng inspirasyon, at ang number eleven ay nagpapahiwatig ng espiritual na gabay.